Nagwawalis ako sa labas ng bahay namin. Inaway niya ako. Sabi niya, paano ka makagawa ng bahay? Lubog ka sa utang, sakim ka, sinunog yung bahay ninyo, at saka pinuputukan kayo.
Dahil lang po doon, nag-aaway na po kayo, ma'am?
Oo. At ak- sa akin yung, sa amin yung lupa.
Ah, hindi niya po matanggap na sa inyo po yung lupa. Ang gusto niya po is kanya. Inaangkin niya po yung lupa.
Oo.
May pinagawa po sila dito sa tapat mismo, sa tabi ng bahay ng tiyuhin ko na dito po ako nakatira ngayon, which is na pinigilan ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi ko, wag naman ganyan kasi kasi sobra na. Wala na sa lugar. After one week, tinuloy niya. Hindi namin napansin kasi ako lang po yung lalaking malakas dito.
Ano po yung nangyari pagtututok ng barel, sir?
Yung tinata... Wala. Walang pulang tutok na nangyari.
May video kami, sir, eh, na naglabas kayo ng barel?
Wala. Ah, sige, sige. Kung anong baril yan.
Ano po yung hawak po ninyo nung sa video po na yon, sir?
Ah, yeah. Toy gun.
Sir, sa firearms law kasi natin, Section thirty-five, use of an imitation firearm in a crime, considered na totoo po yan, sir. Captain Berenya, would you agree? Illegal possession of firearms na po to.
Yes sir, yes sir.
Baka, sir, pwedeng magdagdag tayo ng police presence around or at the residence ng aming mga complainants, sir?
Yes sir, yes sir.
Interested ba kayo mag-file ng grave threats or anything against the ex-barangay captain?
Kaya nga pumunta kami rito para maayos lahat to, para, para hindi ma-whitewash, sir, ang kaso namin.
Para hindi ma-whitewash yung kaso.
Oo, kaya dito kami sa inyo kumakampi.
Okay. Tututok po kami, sir, para paniguradong walang whitewash na magagawa.
Oh, salamat. Maraming salamat kay Sir Tulfo.
Kay
Ma'am, kamusta po kayo ngayon?
Kung minsan nasa stress ako, kung minsan din wala. Kaya dito na lang kami nakatira sa Kalibo, parang makatulog ako ng mabuti. At saka nag-retire na nga ako ng umaga.
Mm.
Kasi hindi na kami, hindi na ako naka-report ng school.
Mm.
Mga isang, nag-leave na lang ako ng three months para makahinga ako.
Mm. Kayo, Sir Stephen, kamusta na po kayo ngayon?
Gano'n din, eh, kaya dito na lang kami nakatira sa Kalibo, hindi na kami umuwi. Minsan na lang kami umuwi sa amin kasi hindi kami natatakot pa rin kami kung minsan kasi nagtuloy-tuloy na yung tulong ni Idol Raffy na naayos na yung kaso, nakaakyat na sa piskal, sa Huwes.
Mm.
Kaya natatakot kami umuwi rin dito doon kasi hindi pa kasi nakuha yung baril.
Mm. Mm.
Kaya ngayon, dito na lang kami at saka gusto nga sana namin na kaya makigtulungan kami sa pulis na makuha talaga yan. Kasi illegal na yun eh, expire na kasi yun, baril na yan, hindi na na-renew.
Mm. Mm.
Ewan ko nga bakit nagkaganyan.
Opo. So, Sir, ah, Sir Stephen and Ma'am Lloyda, taliwas po sa sinasabi nito ni dating Kapitan Am Zapatos na ito po ay toy gun lamang or laruan na baril, ito po pala ay totoong baril, which is wala na ring mga permit at expire na rin yung lisensya. Tama po?
Oho, oh, expire yan kasi hindi na, hindi na kasi naparenew yan kasi Ang naalam ko na kuwan siya dati na parang na-rehab.
Pero sir, ano po yung naging experience nyo after po nung ma-interview kayo ni Attorney Garrett at ah, nailapit nyo sa programa ni Idol yung problema nyo?
Ay, nasaya ako kasi inaksyonan ng mga pulis. Kasi kung hindi ko nilapit doon, parang wala eh, kasi hawak sila ng administrasyon ng mayor eh.
Mm. Mm.
Kaya dati pa siyang kapitan, kaya kung dyan lang sa amin sa Libacao, walang mangyayari.
Mm.
Marami na kasi nangyari niyan na pinaputukan niya, sinuntok sa mga palengke.
Mm. Mm. Mm.
Walang inaayos lang ni mayor. Kasi hindi naman maka ano yung mga tao kasi pinatatawag kaagad ni mayor at saka inuhold lang sa munisipyo, ah, sa headquarters.
Mm. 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 Mm.
Hindi, wala. At saka mahal naman yung, hindi naman sila makatugon na mag ka, ka, kaso kasi walang pera at saka ay kung i-ordinary filing mo, hindi sasama yung pulis, wala ka.
Kaso. Mm. Mm.
Kaya yan ang mahirap dito sa amin.
Mm.
Kaya nga nagpursige ako pumunta kay Idol kasi na, palagi ko napakinggan sa, sa T V nga pwede siyang mag, ano, mag-help sa mga tao pag walang-wala.
Hmm. Mm.
Kaya, kaya ngayon, nangyari, pagdating namin dito, paggaling kami dyan, tinugunan ng mga pulis, kaya naayos ng file ng kaso.
Mm. Mm, opo. Ano-ano yung mga ifinile yung kaso laban dito kay dating Kapitan Am Zapatos?
Slander, at saka sa akin, yung paghabol ng baril.
Mm.
Ay kaso nag, nag-counter siya, nagbaba ng konti.
Mm.
Okay na rin yun, basta importante may kaso.
Mm. Oo. So kayo Sir Stephen, ang ifinile yung kaso ay grave threat.
Oo.
Kayo naman ma'am ay slander and defamation.
Oo.
Oo, ma'am.
Kayo ma'am and sir ay talagang ano, residente ng ah, Libacao.
Oo.
Nagkataon, nakaaway nyo tong dating kapitan na to. Kayo po ay na, napilitan or sapilitan kayong umalis doon para po maiwasan ang further problem.
Ganun na nga, oh, ganun.
Oo. Pwede nyo bang makwento ano yung naging saloobin nyo na kayo pa yung umalis doon para lang makapag-adjust dito kay ah, dating kapitan?
Eh, yung seguridad lang namin yan, yan ang nahirapan ko kasi malapit pa eleksyon, kaalyado pa sila at kalaban kami sa pamulitika.
Mang to. Mm. Mm. Mm.
Ay mahirap na kung nandoon ka kasi alam mo naman maraming unsolved sa amin dyan eh.
Mm. Mm.
Eh, mahirap na kung magpasama kami dyan.
Mm. Yeah. Kayo, kayo ma'am, dati po kayong ah, teacher, napilitan po kayang ah, mag-retire ng maaga dahil lang sa problemang to. Ano ma'am yung pakiramdam ninyo? Siyempre, naantala pati yung pagtatrabaho ninyo tsaka yung everyday na pamumuhay ninyo.
Hindi yun, masakit yung loo- kalooban ko hanggang pa ngayon. At saka may high blood pa ako.
Ay parang makaiwas kami, umuwi kami dito. Kung minsan umuwi man ako doon ay natatakot pa rin ako.
So meron pa rin po kayong dala-dalang takot ah, dahil po sa ginawa nito ni ah, dating Kapitan Am.
Oo.
Ma'am Lois, matanong lang, syempre ikaw bilang anak, ano yung naramdaman mo nung panahon na sila mother and father ay kumaharap sa ganitong klaseng problema na kinailangan pa nilang iwan yung kanilang bahay dito sa Libacao?
Siyempre mahirap, ma'am. Doon yung buhay nila eh. Tsaka doon yung bahay namin.
A- anong naramdaman mo na kailangan pa nilang lumipat dito sa Kalibo para lang po maiwasan itong si dating kapitan?
Oo nga. Tsaka kasi naghari-hari doon eh. Parang sa kanya yung bahay. Di naman sa kanya yung lupa. Yun lang, masakit. Siyempre, parents namin yun eh. Wala kami nung nangyari yung insidente dito kami sa Kalibo. Siyempre, natakot kami kung anong mangyari sa kanila. Hanggang ngayon, masakit yung loob namin dun sa uncle namin. Wala naman kaming ginagawa sa kanya. May sarili naman kami mga buhay. Hindi naman kami humihingi sa kanila. Ayaw na nga namin doon dumaan sa daanan kasi magkatabi lang yung bahay. Ayaw na namin.
Bilang anak, ma'am, kasi kitang-kita nyo naman na stress si ma'am, na stress si sir. Talagang may mga pinagdadaanan sila na nakikita nyo apektado sila. Ano yung pakiramdam bilang anak?
Masakit, ma'am. Sobra. Inaalalayan na lang namin sila. Kasi, kasi senior na rin sila eh. Kami naman yung mag-alaga sa kanila.
Ma'am, meron ka bang mensahe para dito sa kamag-anak nyo din pala na si dating kapitan?
Oh, wala na rin. Sana magbago na siya. Ano.
May mensahe ka bang nais iparating po para kay Idol Raffy?
Salamat. Sana ma-solve na ito. Tsaka mabigyan ng hustisya. Salamat po ng marami. Kayo lang po yung nakatulong sa amin. Idol Raffy. Thank you.
Senator Raffy, salamat ng malaki sa tulong mo at sana ay bigyan ka ng mabuting kalagayan at sana ma- matulungan mo yung mga may mga problema. Salamat, salamat and God bless.
Salamat, Idol, kasi sa iyo lang kami humingi ng tulong kasi alam namin na kung ikaw magtulong, legit. Maraming salamat, Idol. Sana sa susunod na kwan, marami pang matulungan mong katulad namin.
Mm.
Tulad ng sa mga pamilya mo. Salamat, maraming salamat sa A C I S Party List. Thank you, Idol.
Mm. Mga ma'am and sir, ah, kami po ay nakaalalay lang sa inyo, patuloy na magmo-monitor dito sa isinampa niyong kaso. Pero as of the moment, tayo po ay magtutungo muna sa Libacao para po kamustahin ang ating kapulisan at kung ano yung kanilang aksyon na ginawa dito sa problema ukol sa illegal firearms. Okay po?
Okay.
Good afternoon po, Police Captain Roel uh, Bereñas. Ah, kami po ay napaparito sa inyong ah, opisina dito po sa Libacao Municipal Police Station upang ah, kamustahin po yung problema na inilapit po ni Sir Stephen at ni Ma'am Loida Ikay in regards po ito dun sa panunutok ng baril nito ni ex-Captain Am Zapatos. Kamusta na ba, sir, yung kanilang ah, kaso?
Ah, yes ma'am, ah, good afternoon. Ah, with regards ma'am sa ah, kaso na sinampa namin laban sa respondent, ah, ito ma'am ay sa slander case na uh, ni-file natin ah, against dito sa dating kapitan is ongoing na po yung pre-trial nila ma'am. Ah, actually, naka ano na po sila ng pre-trial nila nung last March twenty-seven and April ten. Di ba ma'am? Ah, naka ano na kayo doon, naka pre-trial.
Mm, opo.
And then sa other light threat natin, ah, nasa pre-arraignment sila ma'am. Ah, schedule ito nung April pero na-reschedule din ito agad na ito ay to be rescheduled sa May fifteen, twenty twenty-five yung pre-arraignment nila sa other light threat na isinampa natin against sa uh, respondent natin ma'am.
fifteen.
So next hearing nila ito po is May eight.
Nung inilapit po sa inyong tanggapan itong problema po ng mag-asawang Ikay, ano po yung naging ah, aksyon ng ating ah, Libacao Municipal Police Station?
Ah, ito po ma'am ay kaagaran din natin na yung ni-file yung sinampa natin na kaso laban dito sa ating respondent ma'am, at saka ito ay itinanggap naman na dalawang case itong i-file natin. Saka yun nga ma'am na ongoing na yung uh, pre-trial uh, nila ma'am sa regarding sa kaso na to ma'am.
Sir, ah, Captain, mayroon din pong concern ah, right now itong mag-asawa, which is it, ito nga sabi allegedly ay mayroong toy gun na ginamit upang ah, gamitin panakot dito sa mag-asawa. Ano ba yung status naman ukol po dito?
Ah, yes ma'am, with regards sa allegedly na toy gun na ginamit sa panunutok nito ma'am, may meron na tayo ditong ah, kaagarang aksyon din na sinagawa natin, but unfortunately ito yung respondent natin ma'am is medyo alam niya na, uh, considering na ito umabot na to sa inyong programa ma'am, at saka alam na rin niya kung anong yung gagawin namin, kaya medyo ito medyo maingat na ma'am, at saka alam niya rin kung anong dapat namin nga gagawin niya namin laban sa kanya, kaya medyo maingat na rin siya ngayon sa ngayon ma'am. Pero lahat ng kuwan nito eh, ginagawa namin ma'am na na-prepare na namin lahat ng mga dokumento uh, para maka-file tayo ng kung ano yung Dapat nag-file natin sa kanya man with regards sa dito sa allegedly na toy gun na ginamit niya, ma'am. Pero hindi lang natin ngayon ma-serve o ma-implement, ma'am, dahil considering nga ni ma'am na medyo maingat na siya. With regards naman sa part namin ng P N P, gusto rin namin na sigurado at uh, successful talaga yung police operation namin na maaaring gawin kung ma-serve na namin ito, ma'am.
Actually, sa ngayon po, itong mag-asawa eh, ah, lumipat muna sa Kalibo din para ma- mapalayo ng konti dito sa ating respondent. Ano po kaya yung inyong message of ah, assurance para dito sa mag-asawa in regards po dun sa kanilang concern?
Uh, with regards naman, ma'am, sa ganyang concern nila, ma'am, uh, actually pwede naman sila naman dito, ma'am, bumalik, ma'am. Nandito naman yung Libacao M P S natin na nakatutok dyan kung baka mangyari pa ulit yung mga ganyang insidente. Yan po ay ating tinututukan, ma'am, para maiwasan natin. At saka itong, itong ang respondent natin na uh, yun nga yung sabi ko, ma'am, na medyo madalang na dito sa bayan ng Libacao umuwi. Uh, paminsan-minsan na lang yung uwi niya dito based sa aming monitoring. At saka ito ay nasa Kalibo na rin umuwi sa ngayon, ma'am. Mapaabot ko lang, ma'am, sa kanila ha, with regards sa itong sa kaso natin na isinampa, ongoing na to, ma'am. Pero pagdating sa ano nila, ma'am, sa seguridad ng ano nila, ma'am, na dito na hindi sila makauwi ng Libacao is uh, ini-encourage ko rin sila, ma'am, na ito ay dito ay safety naman at saka minomonitor natin yan, ma'am, sa maiwasan na natin ang mga ganong insidente at saka siyempre pamamahay din nila dito, ma'am. Uh, kung gusto nilang umuwi, ma'am, na dito naman yung Libacao M P S natin na nakatutok na para maiwasan na yung mga ganyang insidente na mangyari pa ulit.
Captain, maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat po sa tulong na ipinaabot nyo ah, dito kay Mister and Missus Ikay. At mula po kay Idol Raffy, saludo po siya sa inyo sa mabilis na aksyon at pagtulong na binigay ninyo para po dito sa mag-asawa.
Pasalamat lang kami sa seguridad namin kung kami ay inaano nila, binabantayan twenty-four hours.
Mm-mm.
Ngani, pasalamat kami sa Police Libacao, P N P, na maano ang buhay namin, masagip nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi hindi namin kayang pangunaan sila eh. At saka yung matinik rin kasi yung tao yan eh, dating kapitan eh.
Ah, opo.
Kaya ipatubayan na natin sa Libacao P N P.
Ah.
Maraming salamat sa natutunan ng mga P N P dito sa Libacao.
Sir, maraming maraming salamat, Captain Bereñas. Kami po ay patuloy na magmamonitor po ah, ukol dito sa inilapit na concern nila Mister and Missus Ikay. Again, maraming maraming salamat po sa pamunuan ninyo, Captain ah, Bereñas, at sa lahat po ng bumubuo ng Libacao Municipal Police Station. Maraming salamat po, sir. Thank you so much po.
Sir Stephen, nandito tayo ngayon sa Barangay Poblacion dito sa Libacao, Aklan. At nandito tayo ngayon sa bahay nyo kung saan ito yung naging sanhi ng ah, away nyo nito ni ah, ex-kapitan Am Zapatos. Eh, pwede nyo po bang ituro kung alin yung pinapagawa nyo dito at ah, bakit nagalit tong si ex-kapitan?
Kasi yan ang pinapagawa ko, sa amin naman yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung nandiyan sa kabila na yan, hindi naman bahay niya yan, nakikitira lang siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi yung bahay niya nandoon talaga yung bahay niya sa malayo.
Mm-mm.
Kaso lang iniwanan siya ng asawa niya, umuwi rito.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya siya nagagalit, yung sa amin, pinagpakialaman niya. Sa lupa naman ng uga, kuwan ko to eh, nanay ng asawa ko eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Lahat with title to eh.
Mm-mm.
Kaya lang pinatira nga sila dyan para maawa lang kami.
Mm-mm.
Kaso eh, alam mo naman, pag nakainom, di natin hawak ang isip niya, yan ang nangyari.
Mm-mm. Oh. So ito yun sir, ito yung pinapagawa nyo na nirereklamo din ni Am Zapatos. So sir, sino na po yung nakatira dito ngayon sa bahay nyo?
Ang anak kong teacher,
Sir Stephen, meron ka bang huling mensahe para para dito kay ah, ex-kapitan Am Zapatos?
ay sa akin lang sana magbago siya kasi matanda na siya.
Mm-mm.
Ang ah, pinapalagay ko lang ngayon ay ilagay natin sa bata, ang batas ilagay natin sa tama para mabigyan siya ng leksyon.
Mm-mm.
Kasi dito palagi hindi siya nabibigyan ng leksyon kaya nag-abusar siya.
Mm.
Kaya ngayon, daan natin sa husgado para malaman niya kung hanggang saan siya.
Ayun. Okay. Ayun sir, ah, gaya nga po ng sinabi ko kanina, si Idol Raffy po ay patuloy po na magmo-monitor dito sa kasong ah, inilapit nyo sa kanya, itong problemang inilapit nyo sa kanya, at kami po ay patuloy ding makikipag-coordinate sa P N P hanggang sa matapos po itong inyong ah, kaso. Maraming salamat po sir sa tiwala kay Idol Raffy.
Okay. Maraming salamat din kay Idol Raffy. Kung wala, hindi sa kanya, hindi mang tahimik ang bayan namin dito. Maraming salamat, Idol. Thank you.